Ang daming fluid sa loob ng hydrobox. Yan sa loob. Tinanggal namin. Yan oh. Ito nakuha oh. Ganun karami oh. Nasa loob ng hydrobox. Tapos itong yan, palitan namin ng assembly. Yan. Pati ng assembly kung bakit siya pumasok doon sa loob dahil may problema na yung kanyang brake master. Tingnan mo yung brake master niya. Di ba? Basa oh. Kita mo, basa oh. Oh, basang basa. May problema na to. Pinalitan na to kaso tumagas pa rin. Kaya ko assembly na. Kailangan assembly na ikabit natin. Kasi pinalitan na to ng gasket o tinatawag nilang repair kit. Tumagas pa rin. Ito pa rin nakuha natin oh. Yan, ginamitan natin yung panghigop yun. Oh. Pinasok natin sa loob. Yan, ito ganun karami. Yan. Salpak na to. Idol. Tapos may issue pa siya dito. Ito nagbabaga. Piston. Titingnan natin. Nagbabaga to.
Ay, mga bakit?